Hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April seven to thirteen. Tulad po nakagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung iba pong impormasyon ay para po sa ibang Leo po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages sa kaloob po sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So Leo, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April seven to thirteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the uh, Devil card. In the area of what you want, you have the Four of Cups. In the area of what you need, you have the Moon card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Cups. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Ace of Swords. Wow. In the area of your challenge, you have the Tower card. In the area of your fortune, meron kang Four of Wands. Beautiful celebration, milestone. In the area of your divine advice, meron kang Knight of Wands. Good news. At the High Priestess. Wow. At yung outcome mo this week, Leo, meron kang Nine of Wands. Wow. Malapit ka na sa pagkatapos ng isang bagay na pinaghihirapan mo. Congratulations. At the bottom of your deck, Leo, meron kang the Strength card. So this time, you're being called, especially, this is you, Leo. Ikaw to. Uh, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides na lakasan mo daw ang loob mo this week. May mga bagay ka kailangan tapusin, simulan, ipagpatuloy. Ano po ba yung mga pinagkakaabalahan mo ngayon na parang nakikita mo na parang sinusubok ka ng panahon o kailangan mo paulit-ulit na gawin ang isang bagay para matapos o para mapagtagumpayan, mat-, mapagtagumpayan mo siya in order for you to get the best and the desired uh, result na inaasam-asam mo. This time is not the time to um, sit still o maupo o ipagpaliban ng isang bagay. Ngayon, mas lalo mong kailangan maging masigasig at ipaglaban ng para sa'yo. Yan ang narinig ko. For others, you also need to um, be gentle to yourself, be gentle to your approach. Um, I know I've said na kailangan i-push ng i-push kung para sa'yo at kung gusto mo talaga. Pero sa kaakibat nun, ay kailangan mo rin syempre na maging mabait ka sa iyong sarili. Uh, every step, pag halimbawa meron kang problems o um, may roadblock o halimbawa merong um, problema sa pag-aayos, huwag mo daw masyadong um, bigyan ng masamang ano yung sarili mo. Parang be gentle, be kind to yourself that every step is also a curve, a learning curve, at kailangan mo lang din tong gawin ang gawin para mapaghusayan mo at maging matibay ka, okay? Now is the right time for you to fight for what you, for fight for what you think is yours, fight for your future, fight for your goals, and be kind and gentle in your approach, especially to yourself, okay? At the center of your reading, you have the Devil card. So, ano yung mga bagay na kailangan mo daw i-let go this time, Leo? Mga bagay na kailangan mo nang tanggalin sa buhay mo, whether bad habits, uh, bad uh, mindset, yung mga mali mong iniisip tungkol sa sarili mo, yung parang nanghihina ka o Minamaliit mo yung sarili mo na hindi mo kaya, wala kang skills, wala kang resources, um, hindi ka favorite ni ganto, kaya hindi mo makukuha, ganyan. So parang pinapangunahan mo din yung isang sitwasyon, kaya medyo nag-overthink ka at parang nawawalan ka ng gana gawin isang bagay. So those negative thinking about certain endeavor, kailangan mo daw tanggalin sa isip mo yun. And still, um, be kind to yourself and still fight for it. At, at the same time ay maging, um, uh, tawag ito, maging malambing ka at maging um, ma- ma- mabanayad ang iyong approach sa pagkuha nito. Ano, um, I'm so also seeing for others, merong mga bad habits dyan, meron ka bang bisyo o kaya maling uh, way of doing things, um, nagpo-procrastinate ka ba madalas, at natambay ka ba madalas, o madalas kang, I don't know, I'm seeing talaga someone um, having these phone games, uh, mga online games, ganyan, o online sugal. No, don't do that, please. Uh, ilaan mo sa tamang paraan, ang iyong, ilaan mo sa tamang bagay o um, makapaki-pakinabang yung iyong pera, ganyan. So make sure that everything in your life na napipigil sa'yo para makuha yung mga bagay na gusto mo, ay putulin mo lang ang connection mo. Whether also toxic people, toxic um, boss, o toxic work environment, or family dynamics. Meron bang mga problema sa family mo with your parents o kaya kapatid, ganyan, na parang um, sa, sa loob ng mahabang panahon ay meron kayong sigalot at hindi maayos-ayos. Now is the right time to patch things up and um, para gumaan yung pakiramdam. I'm seeing also para magbago yung energy sa iyong surroundings, maging positive, okay? The, uh, the Devil cards being cl- clarified by the Three of Swords. Ooh. This is all about the pain, your sorrows. Meron kang pinagdaanan in the past na hindi mo ma-let go o paulit-ulit na bumabalik sa iyo kaya para lagi kang nahaharangan o laging humaharang sa pag-abot mo sa mga gusto mo. Whether past lover, kaya siguro hindi ka makaabante because you're also thinking about the pain or the experiences too much. Masyadong masakit siguro kaya hindi ka makalet go, hindi ka makamove on. For others, may nangyari ba sa trabaho o something in your past, whether sa friends, sa friend groups, meron bang trumaydor sa'yo? Kaya parang this time, nahirapan ka magtiwala, nahirapan kang magtiwala sa ibang tao. Kaya parang you're going solo in your approach to things. Um, kasi ayaw mo na magtiwala sa ibang tao, ayaw mo umasa sa ibang tao because na-experience mo na na umasa before and then yun, uh, naging uh, nasaktan ka lang din. But for others, I'm seeing here na parang may panloloko, um, you've loved so much and you've hurt so much, kaya parang this time you're at your lowest and I'm, I'm seeing you talaga, ikaw ang kailangang umahon sa sarili mo at tumulong sa sarili mo to get out, okay? Uh, you have the power, you have the skills. Kaya mo yan, kaya mo tong lagpasan, kaya mo tong, especially with the strength card, binibigyan ka ni God ng kalakasan this week to help yourself to push through and move forward with your life. Okay, Leo? In the area of what you want, you have the Four of Cups. I'm seeing here, meron kang hinahanap, something missing in your life. Hindi ka masaya.
O hindi ka na contented sa mga meron sa buhay mo ngayon, um, whether sa trabaho mo o sa negosyo, uh, meron bang stagnant part dyan o parang hindi mo nakukuha yung desired outcome na noong una'y hinangad mo sa mga bagay na ito. Kaya ngayon parang, ah, okay, I need someone else, I need something else, I need to move on, I need to get this very specific thing. Pag nakuha ko to, masaya na ako. So, may hinahanap ka ngayon na bagay. Tell me, ano ba yung mga bagay na parang hinahangad mo? Um, kotse ba yan o makabili na ng bahay? O kaya mahanap na yung the one? Or getting the papers, right papers para sa bagay na yan? Parang yun na lang ang solusyon para makalarga ka na? Or na-reject ka ba from a interview? O kaya um, uh, meron kang requirements na hindi nabuo kaya hindi ka nakasama tapos na yung deadline so hindi ka nakalagpas, ganyan. So now is the right time for you to really assess ano ba yung nangyari before kung bakit hindi ko siya nakuha so that pag dumating ulit yung pagkakataon na kunin mo ulit siya ay ready ka na, okay, Leo? But for some, you are being encouraged to be, um, just stay put ka muna sa mga bagay na meron ka. Darating din yung what's missing. God will give you at the right time. Pero now, uh, enjoy muna the things. Uh, hanapin mo muna yung kaligayahan and satisfaction with the things na meron ka now so that God will see you and say, uy, okay siya. Um, na- na-appreciate niya yung binibigay ko kahit may hinahanap pa siyang iba, okay? The Four of Cups being clarified by the Queen of Cups. Yes, it's all about your heart, all about your desires, kung ano yung tinitibok ng puso mo, para kanino mo ba nilalaan ang mga bagay na ginagawa mo. Siyempre, dapat ilaan mo dyan ang puso mo. Ilaan mo dyan ang, ang, ang iyong pag-ibig at pagmamahal kasi kung wala yun, bakit, bakit mo pa siya ginagawa, diba? So, make sure, um, I'm seeing talaga ang hinahanap mo ay yung mga bagay na magpapasaya sa'yo, whether pag-ibig yan or passion project or something that you truly, truly desire, okay? Nakikita ko yung mga pangarap mo dito. In the area of what you need, you have the Moon card. You need daw to trust because Moon card is all about trusting your journey, trusting your faith, trust in yourself, and trusting God. Yan yung um, really ultimate uh, power ni the Moon card. Ito daw kailangan, kailangan mo this week, Leo, is to trust the process. Um, we're going through a lot this week. I understand that, especially with the um, solar eclipse. And um, I'm hearing talaga na maraming pagdadaanan. But now is the right time for you to not uh, dwell on the negatives, not dwell on the um, uncertainties. So parang, ah, paano ba to? Bakit walang nangyayari? Uh, hindi malinaw. It's very unclear. But if you trust God, trust yourself, and trust your path, and trust your faith, makukuha mo siya at the right time. Ang daming questions eh. The Moon card is all about the question, something hidden from you. Hindi mo alam kung anong sagot, hindi mo alam kung anong nangyayari, especially with your partner or with your job, with your boss, with your career path, with your life path. Ano? Ang daming questions, ang daming hindi ka siguraduhan, kaya siguro kina-question mo na rin yung mga bagay sa sarili mo, sa mga desisyon mo, sa mga gagawin mo in the future or people around you. But now is the right time to really push through. Malapit ka na sa dulo ng tunnel, makikita mo yung liwanag doon at marirealize mo na abuti pala hindi ako tumigil and I uh, mo, uh, yung motivation and dedication ko to do what I want to do in order for me to get this, this, this result, ay marirealize mo na parang, ah, buti pala hindi ako sumuko and I did it. Okay? The Moon card's being clarified by the Temperance card. Yes, your patience. This time, you you need patience daw. Sabi sa'yo ng spirit guides mo, Leo. Be patient. Um, just go with the flow. Go with the process. Daanan mo siya. Huwag ka mag-shortcut. Uh, huwag mong questionin. Just do it just how the way it should be. Nalaan sa'yo ng Diyos. And be patient. Be courageous. Tapangan mo, tibayan mo ang loob mo. Makukuha mo rin to. Madadaanan mo rin to. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Cups. So, ito ang naka-apekto sa Devil um, card na to. Meaning, marami kang bagay na gustong gawin. Marami kang mga pangarap or ideas na gustong simulan and you're seeing the possibilities of them coming true. Pero, na-realize mo rin, ah, kailangan ko itong baguhin. Kailangan ko lang kalimutan itong mga pains na to, heartaches na to, sorrows na to, na pumipigil sa akin. So, I'm seeing you and I'm sinasaladuhan kita, pinapalakpakan kita kasi nagsisimula ka na ulit this time na umabante. Um, nasa sayo na yung parang pagkilos eh. Nararamdaman ko na yung kilos mo dito. You're desiring from something else and you're, you just need to be patient and go through the uncertainties at mga questions, mga hindi sigurado. Daanan mo yan. At handa ka ng kumilos eh. I'm seeing you um, trying a new outlet. Meron ka bang sinusubukang bagong trabaho, sinusubukang bagong, bagong passion project na hindi mo pa nagagawa before, or you're opening up yourself to a new love life, to a new way of life, ganyan, away from the things na toxic sa'yo in the past, nakapas nakapasakit sa'yo in the past. So now, you're open to a lot of things. Medyo open-minded ka this time na gawin yung mga bagay na dati gustong-gusto mo palang gawin. Ngayon, parang ready ka na to accomplish this. So the Seven of Cups being clarified by the Star. Oh, may mga pangarap ka talagang gustong gawin. Um, I'm seeing here, matibay. Uh, sa puso mo, merong ano na eh, parang, ah, kaya ko to. What if gawin ko kaya yun? So marami kang what if this time. Parang, ah, eh, sige God, idadasal ko po sa inyo. Um, please, ipagkaloob niyo sa akin to. Try ko pong gawin ito. Maybe it will work. So, kaya meron kang nang inaalis sa life mo, meron ka nang pinaputol dito. At tinatry mo na mag-move forward away from the things na parang nalunod ka sa kumunoy for a very long time. And hinayaan mo lang ang sarili mo doon kasi nga sobrang sakit, di ba? Naintindihan ko naman. Sobrang sakit, hindi ka makamove forward, uh, wala pa yung parang inner power f- from you na mag-step out of your comfort zone, from the dark side na pinanggalingan mo because it's so much pain. Now, meron ka nang naisip na idea, parang pangarap, uh, uh, a fantasy land, a fantasy idea na gusto mo nang gawin at pinagdasal mo to sa Diyos, parang God, please this time, make it work. So I'm seeing talaga may pagkilos from you. So congratulations. In the area of your near future, meron kang Ace of Swords. I'm seeing here, Clarity. Parang this time out from this struggle na parang kailangan kong daanan yung proseso, hindi ko kailangan mag-shortcut, kahit hindi ko, hindi ako sigurado, kahit hindi sure, sige gagawin ko kasi naniniwala ko may future ito. And then you're trying to cut your connections with the past and with the heartaches at gagawin mo yung mga may potentials na mga doors na mag-open up for you at nagtitiwala ka sa divine power na tutulungan ka at makukuha mo yan. I'm seeing a clear, clear future for, for you. Parang this time, alam mo na yung gagawin mo. Alam mo na yung passion mo. Alam mo na yung uh, life path mo. Uh, meron ka ng uh, direksyon in the near future. Parang this time, ah, yun pala gagawin ko. Ito na yung pag-focusan ko. Dito ako kikita. Dito yung may potential na pakinabangan ko. I'm very, very happy with this. For some, I'm seeing, a, kung naghahanap ka na love life in the near future, paparating na siya. Someone who's very smart, very open, uh, very good with communication, ganyan. But for others, I'm seeing here na you know na kung ano yung gagawin mo. Meron ng direksyon, meron ng um, pinagtibay ka na ng panahon kaya alam mo nang gagawin mo. For others, meron ka ng communication with other people, someone that you need to talk to. Uh, meron kang sigurong um, someone in your past or someone in your life na kailangan, kailangan mo nang makausap, and in the near future, mangyayari yung pag-uusap na yan in a reunion or in a family gathering, and lalaksa, bigla-bigla, hindi mo to pinlano pero magkakaroon ka ng lakas sa loob na kausapin na siya and um, maging maayos na ang lahat sa inyo. So, very specific and for a very specific Leo. So, Ace of Swords being clarified by the Ten of Cups. Yes, this clarity will bring back the harmony in your family, in your life. This is really about a family setup para meron kayong uh, malinaw na malinaw na komunikasyon within the family. Alam niyo yung mga uh, jobs ninyo at saka responsibilities nyo. Uh, you're, you're also there for each other and masaya kayo magkakasama, harmonious. I'm also seeing someone getting a house, buying a house, or selling a house, or acquiring a new property na magiging masaya ang inyong buong pamilya. So congratulations sa iyong future, Leo. In the area of your challenge, you have the Tower card, and challenge sa'yo this week ay ang pagbabago. Challenge sa'yo ang sakyan yung mga pagbabago, huwag mong pigilan. Um, have the strength and power and tibay na loob na daanan ng mga pagbabago sa life mo. Hindi madali, hindi, um, uh, I don't know, pero hindi ganun ka-smooth ang mga pagbabago sa life mo, whether bago sa trabaho, pagbabago sa passion project mo, o kaya sa uh, negosyo, o sa love life, um, some, parang iniwan ka niya, no? So parang naging single ka ulit. So daanan mo lang itong era ng life mo na to, ang dami nagbabago. Huwag mong pigilan, huwag mong uh, i-force na maging still ang lahat. Let it flow, let it go. At para makabuo ka rin ng bagong tower at yun ang mag-stay sa life mo, okay? The Tower cards being clarified by The Eight of Wands. So this is supposed to happen because Eight of Wands is parang um, God destined na daan ito. Ito yung right direction. You're on the right path. So sinasabi sa iyo ni God na ang tower na ito, ang pagbabagong ito sa life mo, ito, ito yung dapat mangyari talaga. Kasi parang inaalis niya yung mga bagay na hindi na para sa'yo para magkaroon ng space for something new. Saka Eight of Wands is a card of good news. So may paparating sa'yo yung good news na pag-alis na itong bagay na ito, darating sa'yo yung good news at yun ang pupuno sa bagay na yun. Kaya ikaw, stay still, don't force things muna, don't complicate things. Kapag may, pag- may pagbabago, hayaan mo lang dumaan, hayaan mo lang lumagpas, and after the storm, you will get this good news and you will realize, yes, God, I am on the right path. Thank you for redirecting my life, okay? In the area of your fortune, you have the Four of Wands. So there will be a celebration now in your area um, of fortune. May celebration, may milestone, meron ka matatapos this week, whether kat- katapusan ng isang trabaho o katapusan ng isang passion project or something that you're working on. And you're seeing the finish line para yes, natapos ko siya. Yes, nabuo ko na. Yes, nakuha ko na yung desired na sagot. Yung papers nandito na, kompleto na lahat ng papeles, kompleto na lahat ng certificate na kailangan ko, napa-oo ko na yung boss ko, okay na yung papeles namin, makakalarga na kami, makapagbakasyon na kami ng mga katrabaho ko. So, I'm, I'm seeing here really talaga a celebration, a moment of celebration for you. I'm seeing also stability in your family, buying a house, buying a home. I don't know why ang daming home dito tungkol sa bahay, especially with the Nine of Wands too, bahay din yan. So, meron mga area sa life mo na um, tungkol sa iyong pamilya, tungkol sa iyong bahay na mabubuo o matatapos, whether tapos na yung kumpone, yung renovation, o mabibili naman yung bahay, mabebenta na yung bahay. So, it's all about you celebrating everything home-related. So, congratulations. Pwede, meron ding wedding, uh, baptismal, um, I'm seeing someone getting uh, grad graduation, makakagraduate na from something. So, this is really entering a finish line. So, kung meron ding uh, proposal here, okay? The Four of Wands being clarified by the Five of Wands, really winning something. You're gonna win this. So, winning a, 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 a winning in life, kung ano yung gusto mo makuha, makukuha mo. Getting that house, getting that car, or um, milestone talaga to. Something na wina-work mo and you will be celebrating with your family. So, congratulations kung ano ba itong pinaglalabanan mo this week with other people, competition man yan, o something that you want to get. Now is the right time for you to get excited kasi you're gonna get it. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Knight of Wands and the High Priestess. So, sinasabi sa'yo ng spirit guides mong paalala. Paalala niya sa'yo, kahit hindi ka sigurado sa ibang bagay, hindi malinaw, um, walang kasiguraduhan. Pero kung naniniwala ka sa sarili mo with the High Priestess, yung kutob mo, yung intuition mo, kung naniniwala ka na, hindi, kahit ano mangyari, ito ang gusto ko, naniniwala ko na para sa akin to. Yung outcome nito, alam ko, magiging masaya ang pa- pamilya ko, para sa family ko to. Ito yung gusto ko eh, yung puso ko nandito. Um, wala ko ibang bagay na gustong gawin. Kung yun ang nararamdaman mo at nasa puso mo yung talagang gusto mong gawin, Then fight for it. Sumugod ka with the Knight of Wands. Isugod mo, ipaglaban mo. Huwag mawala ang fire sa puso mo. Kahit anong maging aberya o maging struggle o maging uh, roadblocks. Kasi kung talaga naniniwala ka, especially these two. Si Knight of Wands kasi kahit anong maging balakid sa uh, daan niya, ilalaban niya yung kabayo at susugod siya papunta doon. Kasi yung fire within him ay malakas. Hindi mat- hindi, hindi matitibag yun, hindi mawawala. With the High Priestess, nasa kanya yung kasagutan ng buhay. So now, kung merong malabo sa buhay mo at hindi mo maintindihan, pero sa loob-loob mo hindi mo maintindihan na parang, bakit gustong-gusto ko to? Bakit ipaglalaban ko to kahit ang dami nangyayaring aberya, di ba? Pero dahil naniniwala ka sa iyong sarili na this is destined for me, and then ipaglaban mo. Yan ang uh, advice sa iyo ng spirit guides mo, Leo. So the Knight of Wands being clarified by the King of Cups. Yes, kahit anong sabihin ng iba, kahit anong maging, kahit anong mangyari, dapat ang iyong emosyon ay hindi pinapangunahan ng iyong decision making. Uh, make sure na kahit magulo ang paligid, ikaw dapat zen ka. You're in your um, quiet, peaceful mind at kaya mo magdesisyon on the, on the dot na hindi nakaka-apekto ang iyong emosyon sa iyong mga desisyon. Okay? The High Priestess being clarified by the Ace of Cups. Yes, your heart, puso, ang uh, ano, like I've said kanina, diba, kung nasaan yung puso mo, bakit hindi mo maintindihan, bakit ito, ito ang gustong-gusto ko. So, this makes you happy, itong bagay na to, kaya nilalaban mo. Kaya kahit maraming mga aberya o maraming parang gusot sa paligid, pero ikaw nakatuon ka pa rin, gusto mo pa rin siya makuha because ito yung nagpapasaya sa'yo eh. Dito ka maligaya, ito yung pupuno ng pagmamahal mo sa'yo. So, I'm seeing talaga, ipaglaban mo daw kung yan talaga ang para sa'yo at yan ang gusto mo, okay? Yung outcome na napakaganda na Nine of Wands, pag-usapan natin later. Let's have additional messages. First, number twenty-seven or two and seven. Kung importante po sa inyo ang mga numbers na ito, this is a confirmation that this reading is for you. Fox Spirit. Nakita po ba kayo ng fox anywhere, whether pictures, personal, or internet? This is a confirmation that this reading is for you. Think on your feet. Yes, may mga bagay doon na hindi mo na kailangan pag-isipan. Pag naramdaman mo na yun ang gusto mong gawin, gawin mo. Think on your feet, okay? Another message, follow your dreams and help will find you in, unforce- in unforeseen ways. Yes, sundin mo daw yung tawag ng damdamin mo, yung pangarap mo, at darating yung mga tulong along the way kasi sila din yung makakatulong sa'yo para maabot ang mga pangarap mo. Bigay yan sa'yo ng Diyos, okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan ngayong buong linggong ito, Leo. You have peace. I am a being of love and I release all negative energy. So ngayon linggo, kailangan kapayapaan. Zen, like I've said here, Zen, tahimik. Uh, dapat hindi pinapangunahan ng emosyon mo ang iyong decision making, ang iyong bibig at ang iyong pag-iisip, okay? In the area of your outcome, you have the Nine of Wands. I'm seeing here, getting at the finish line of what you're working hard for. Ilaban mo to, tibayan mo ang loob mo, malapit ka na daw makarating doon sa ending ng tinatrabaho mo. Uh, whether pagbubuo ng bahay, mabubuo mo na siya, matapos mo na siya, or you're selling something, mabubuo mo na yung uh, quota para ma- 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 mas, mabenta mo na yan, or buying a new car, kom- makukompleto mo na yung ipon mo para mabili mo yung isang bagay.
or sa trabaho, ayan na, malapit na matapos, huwag kang sumuko because Nine of Wands is a wounded warrior. Kahit gaano pa ulit-ulit siya nasasaktan, nabibigo, napapagod, na, na, nadadapa, tatayo pa rin siya at ilalaban niya. So this time, hindi ito ang panahon para huminto ka, ilaban mo yung mga bagay na alam mo sa sarili mo na para sa'yo, okay? The Nine of Wands being clarified by the Five of Pentacles. Yes, kahit gaano ka nag-struggle, kahit feeling mo walang tumutulong sa'yo, walang help, or you're alone doing things, o may mga struggle sa life mo, whether financially or physically, hindi mo, walang resources, ganyan. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, ilaban mo siya, ipagpatuloy mo ang laban mo kung pangarap mo talaga yan, do it, because at the end of this race, at the end of this story, pagdating mo sa finish line, you will see kung ano yung bunga ng mga pinaghirapan mo, and God will give you the what you want because you've been um, strong and resilient for a very long time. So congratulations, Leo. May paggalaw and may pag-abot sa mga pangarap sa'yo this week. So congratulations. That is your April seven to thirteen reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.